Ngayon, mamimili naman po tayo nun para sa ating warriors na magbo-birthday po bukas. 35 babies po yung ating bibigyan ng regalo bukas. At yun naman ang ating pamimilhin ngayon. Good morning, Be! Oo nga pala yung mga dala natin. <laughs> Good morning po! Ayan, tutulong na tayo. Ano po? Anong gagawin natin? <laughs>
Po.
Ano pong pangalan niya?
Si Emily po.
Ano pong karamdaman niya?
Ano, mild hydrocephalus saka global late development, tsaka hindi na siya nakakakita.
Ah, hindi na po siya nakakakita.
Hmm.
So, bali pa, hindi na po pwedeng tanggalin yung tube niya.
Hindi, minsan po ano, pagka ano tinatanggal po pinapalitan lang, pero dumedede naman po siya kaya lang hindi malakas dumede.
Oo naman si baby.
Ano, 8 years old na po 'yan.
Hindi pa paano po yung pang-araw-araw niyo para kay baby?
Minsan nanghihingi na lang, minsan na ano, every Saturday naglalabada ako.
Pero sino pong nag-aalaga sa kanya pag aalis kayo ng Sabado?
Yung ano, yung panganay ko po, 13 years old.
Baka meron po sa atin na willing po na tumulong kay ate para kay Baby Warrior. Ano pong pangalan niya ulit, ate?
Siya po si Emily.
Yeah, si Baby Emily. Ayan. Kung meron pong gusto magbigay ng tulong kay Baby Emily, kukunin po namin yung number niya at ilalagay po namin sa ating Page at kung sino man po yung may gustong tumulong sa kanya is idadirect po natin yung tulong para sa kanila. Thank you po, ate.
Thank you po.
Ha. Ate.
May Nukis po.
May New Kiss.
Nukis. Opo.
Okay. Si baby po.
Trisha Nukis po.
Ano bang sakit niya?
Secondary biliary atresia po. Liver transplant po.
Oh my God. Pati yung mga mata po niya naninilaw na.
Opo.
Ano po kailangan siyang...
Ano po eh, mayroon na po kaming foundation, nagsarado po kasi di kami umabot sa pondo. Eh, 2 milyon po ang need namin.
Oh my God.
Opo.
Para sa operasyon niya po.
Sa India po kami.
Bale, ano pong nararamdaman niya pag ganyan?
Ganyan po ma'am, eh ano siya, umiinit po kasi yung liver nila eh.
Ah, eh, opo, pati yung mata niya sobrang yellow na.
Irritable na po siya pag ganyan. Opo. Eh, kailangan po kasi, good for 2 years lang daw po yung ano nila. Kailangan na operahan na.
Opo.
Naubos na yung pera natin kakabili mo ng tinapay.
Baka meron po kayong gusto sabihin para...
Opo. Sa gusto po tumulong sa baby ko po, nananawagan po ako na makatulungan po ma-liver transplant po yung baby Trisha namin.
Pati tubig ubos.
Sa may kakayahan po na tumulong sa amin, sana po maintindihan niyo po na malaking halaga po yung kailangan namin. Lahat naman po ginagawa namin, mga fundraising po kami. Nagbebenta po kami ng kung ano-ano para po mapa-liver transplant po namin yung baby namin.
Baby.
Baby daw, ay ka na.
Yung mismong kayo lang.
Opo.
Para po malagay natin yung contact number nyo, tapos itong pangalan ni, tsaka ni baby. Ano po?
Thank you po, ma'am.
Makikita nyo naman po yan sa page ko, may mga tao magko-comment or may magsasabi po sa amin na magbibigay po ng tulong, makakarating po sa inyo.
Opo. Opo.
At least yung number nyo po may i-attach namin agad. Anong pangalan, be?
Trisha po.
Trisha, baby.
Anon.
Anon.
Opo.
Ayun, anong sakit niya, baby?
Ano po, congenital hydrocephalus po.
So, bale, parang saan yung nararamdaman niya sa ulo?
Sa ulo po. Tubig po.
May tubig.
Opo.
Parang magkakaiba din pala yung sakit ng ganon, no?
Tubig. Opo. Iba-iba po sila ng cause.
So, parang kailangan din niya ng operation.
Opo, operation po. Kaso matagal na po kaming palipat-lipat ng ospital. Kaso hindi pa po magawa yung operation niya.
Bakit daw?
Kasi yung laboratories po niya, napakamahal po. Tapos halos hindi po lahat nagagawa.
Ah, okay.
Kaya matagal pa po siya bago na-opera. Hindi pa po siya na.
So, kailangan matapos yung laboratory niya bago maoperahan siya.
Opo. Opo.
Pero sa operasyon naman niya, okay na? Naka-prepared na kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa. So, ano nararamdaman niya?
Ano po, sumasakit po yung ulo niya.
Yung iyak po siya ng iyak.
Doon siya, may symptom siya na parang pag sumakit is dahil mainit or malamig.
Opo, sa pag mainit po, kaya kailangan po nila lagi nasa malamig.
Pag mainit,
Opo.
malamig. Baka gusto mo manawagan be or gusto mo humingi ng tulong sa iba. Makakalapit tayo sa iba. Oh.
Hello po, ito po ang anak ko na si Prince Anon A. Tena, 2 years old po. Nilalapit ko po sa inyo para po sa kanyang daily needs and maintenance. Sana ma-help niyo po ang aming warrior, lalo na po sa operation po niya. Thank you po.
Iba pong mga warrior. Lord God, kayo na po ang bahala mag-bless po sa pamilya nito, Lord God. At kay Kian, maging malusog, walang sakit, masayang bata ang batang ito, Lord God. Kayo na po ang bahala mag-bless po sa kanilang pamilya. Lord God, ganun din po ang mga sponsors, lalong-lalo na po si Mommy Lizzie na nandito at ang kanyang team, Lord God. Maraming salamat sa kanyang buhay. So, binigyan mo po kami ng isang sponsor na i-bless po lahat ng aming mga anak, Lord God. Kayo na po ang bahalang magbalik sa kanya ng siksik, liglig, umaapaw na blessings po.
Ayan, tanggapin niyo po yung inyong mga souvenir pang-uwi para sa ating mga baby at sa ating mga mami po. Lakasan niyo po yung loob niyo sa bawat araw-araw. Yan na naman, iiyak na naman ako. Eto talaga yung moment na pinakaayaw ko. Hindi ko alam kung kakayanin ko o hanggang kailan ko kakayanin. Yung pupunta sa mga event na ganito na nakikita ko yung mga bata at yung mga mami, kung gaano kalalakas yung loob ninyo. Sabi ko kasi dati, ang lakas-lakas ng loob ko. Pero sa the way na nakikita ko yung mga mami ng mga baby warriors, sobrang lakas po pala ng loob nyo. Saludo po ako sa inyo mga mami sa bawat araw-araw na nakikita nyo yung mga baby nyo, ang tatapang nyo, ang lalakas nyo. Kaya laban lang po. Diyos ko, ewan ko. Hindi ko alam kung hanggang kailan, pero kakayanin ko po para mas marami pa po tayo matulungan at mapasaya ang mga baby and mommy. Ayan. So eto, mamimigay na po tayo ng ating team. Tulungan na lang po tayo para mabigyan po silang lahat. Ayan. Thank you, thank you, bebe.
Thank you po, Mommy Lizzie.